Ayan, bagong linis yung aking mga alagang hamster. Yung pinakatira niyan is 12 pieces na lang. Kaya lang yung isa, ibinigay ko dun sa kaibigan ko kasi yung bata, gusto niya daw ng isang hamster. At yung isa naman, pinilit ako ng kaibigan ko na bilhin. Ayoko naman ibenta yung hamster ko. Bali, pinabayaran ko na lang yung kulungan kasi binili ko naman yun. Ayan. Tapos yung isa, parang hindi siya makatayi, kaya medyo lumubo. At yun, namaalam na. Ngayon ay 9 hamsters na lang. Ito yung pinakauna, pareho yung lalaki. Hindi sila nag-aaway. Si Stuart at si Lilo. Ito naman, si Jerry. Pero babae yan. Jerry lang ang pangalan. At ito naman si Penny. Si Apple yung napunta sa kaibigan ko. Si Melan, babae. Female hamster. Si Berry female din. At si Penny, female din. Mga pula yung mata nitong dalawang puti. Ayan. Berry and Penny. Ito yung pinaka lolo. Pinaka lolo nila. Ito yung galing dun sa kakilala ko kasi kailangan ko ng male hamster na hindi nila kamag-anak. Ayan. Dalawang kulay magkaiba. At may isang black. Ayan. Male hamster din yan. Next, ang gusto kong i-breed yung black, male black hamster, at ito yung mga puti na female hamster. Kung ano yung magiging resulta. Saka hindi nila yun kamag-anak. Sa hamster daw kasi dapat hindi rin magkakamag-anak yung i-breed para maging healthy yung babies. Ayan. Babalik ko naman yan dun sa stand nila. Linis muna bago sila ibabalik.
Pati yung mga alaga kong pusa, ayan. Okay, tapos na maglinis ng mga hamsters, nakalagay na ulit. Matutulog na sila kasi daytime. Daytime yung tulog nila at gabi yung active life nila. Yung isa makapot. Kaya mamaya basang-basa na yan. Ayan, kagat-kagat. Pusa. Pusa. Ito yung isang pusa. Kapag nagpapakain ako ng hamster, gusto niya bibigyan din siya ng pagkain ng hamster. Ayan. Okay guys, yan muna ang ating daily routine ngayon. Thank you to all my subscribers and followers. Ingat kayo lagi. God bless you all po. At gagawa na naman ng panibagong gawain sa araw-araw. Ayan. Ingat and God bless to everyone.